Mga idol, meron na naman tayo nakitang butas. Ang laki oh.
Ilawan mo doon, ilaw, ilaw. Yan, tutok mo.
Yan mga idol.
Yan. Ang lalim. Oh.
Lalim. Alamin natin to mga idol. Alamin natin to kung anong laman. Maiksi, maliit lang siya oh. Oh, dito siya mga idol, malapit sa subdivision na to. Yan. So, alamin natin to kung anong laman to.
Wala, walang butas dito.
Walang butas dyan. So dito lang talaga yung butas. So alamin natin baka cobra. I-try na rin kasi natin mga idol ngayon na kukuha tayo ng cobra kasi
Kung meron silang tawag nun, si King Cobra. Yung si, pangalan nun, si, <coughs> yung nanganting ng ano.
alamin natin mga idol kung cobra to para malaman natin.
Iyay.
Bata ay palalim. Ingat ka ah. Ingat ka. Takbo agad pag ano sa ilalim?
Dito sila lalim.
Wala.
Ang lalim.
Ha?
Yan oh.
Lambot?
Mm.
Baka wala lang. So wala naman, no?
Wala.
So ayan mga idol, wala naman siya.
So baka,
Okay. Iano ko lang yung paligid mga idol. Meron tayong tingnan din dito mga idol, oh. Punso din, oh. Yan, oh, sa kaya, no? Ito yung hukayan natin ngayon pa. So, yan. Oh, dito idol Ray, meron na namang ano ba tong mga punso ngayon, no? Meron na namang hukay.
no, banata na.
Andali. Sige, dugtong mo na para isang video na to. Kaya mga idol, may ano rin ito. Meron ding tawag ito, butas.
Tigas to lupa na to.
Nahirapan si idol rin mga idol. Matigas dito. <clears throat> Yan. Yan.
Ayan mga lods. Masama yung panahon ngayon mga idol, oh. Parang paulan na. Wow! Gumagalaw na ah. Ayan mga idol, oh. Gusto talaga ni idol na buuhin. Buuhin na mga... Oh, gumagalaw na mga lods. Oh, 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 oh. <laughs> Plastic, gumagalaw talaga. Mabuo na talaga to. <laughs> Ayan mga idol, oh. Ah, tingnan natin yung lakas ni idol mga idol. Tanggal talaga mga idol. Ala na. Eh, ito na, queen box na agad.
Woo!
Queen box na agad mga idol. Oh. Ayan na. Lakas na di umayaw.
Magkubra, energy drink.
<laughs> Ano mga idol. Sigurado na ang queen box. Yan. Yan. Sulit. Sulit ang paghuhukay natin ngayon mga idol. Yan, yan ang mga idol, oh. Siya na yun, oh. Malaki pa rin, malaki pa rin yung queen box niya.
Intro to. Woo!
Hindi na kami nagputol-putol mga idol para ano? Yun. Yun. Yun na yun. Yan. Siya ba yun? O dito sa ilalim?
Yun oh.
Yan mga idol.
Tingnan lang.
Yan mga idol. Ano na? Desisyon na. Ay, sandali idol eh. Ang desisyon na ni idol rin mga idol.
Yan. Nasaan yung ano?
Ayan. Ay mga lods. Ah. Bakbakan na, bakbakan.
Ay.
<laughs> Ang sakit talaga mga idol, mga gats yung ano eh. Yung Reyna. Ay, Reyna naman, soldier. Mga idol, mga
Walang kukura pa.
Ayan mga idol. Bihira lang tayo magka taon mga idol na makakuha ng marami, pero
Ayun, tigas.
gaya ng nakaraan na 17. Ayun. Ooh, wow.
Bulaga.
Isa lang mga idol pero malaki din. Ayan.
Yung king. Where's the king?
Baka may trabaho ang king. May appointment. Nawala.
Ito, dito yan. Dito yan. Huwag mo. Huwag mo
Uy, ang queen, ang queen.
ako tago-taguan, Kenny. Hala?
Wala nga. May lakad nga. <laughs> May lakad mga idol.
May appointment, boy. Wala eh.
Sa'yo lang Idol Ray. Paalam.
Ito!
Andyan.
<clears throat>
Ayan mga idol.
Mga idol, oh. Oh.
Andyan yung king.
So yun mga idol.
Idol. Idol Ray, paalam na.
Mga idol, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuport sa amin. Sana ibalik na ni Lolo Mitch yung ano namin para makatulong na rin kami sa mga nangangailangan at sa aming pamilya. Maraming maraming salamat mga idol. Thank you.